Ligtas na biyaheng dagat hatid ng Marina sa mga liblib na lugar ng Misamis Occidental. Umabot hanggang sa mga liblib na komunidad ng Misamis Occidental ang serbisyo ng MARINA Regional Office ten matapos itong isagawa ang Modified Basic Safety Training o M B S T para sa mga lokal na bangkero at mangingisda sa Barangay Caluya, Sapang Dalaga. Sa nasabing training, apatnapu't siyam na tourist boat at fishing vessel operators mula sa mga bayan ng Sapang Dalaga at Oroquieta City ang matagumpay na nagtapos. Layunin ng programa na paigtingin pa ang kaalaman at kahandaan ng mga manlalayag sa oras ng sakuna at itaguyod ang kultura ng kaligtasan sa karagatan, lalo na sa mga baybaying pamayanan ng rehiyon. Kabilang sa mga itinuro ang mga mahalagang module gaya ng fire prevention and firefighting, elementary first aid, personal survival techniques at personal safety and social responsibility. Tampok din ng typhoon awareness and preparedness at gender awareness and development orientations na nagbigay diin sa kahandaan sa kalamidad at respeto sa gender sensitivity sa maritime sector. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ni O I C Regional Director Joel Monteroso ang kahalagahan ng M B S T sa pagtitiyak ng kasanayan at kamalayan sa kaligtasan hindi lamang ng mga bangkero, kundi pati ng mga pasahero at turistang kanilang pinaglilingkuran. Sa pamamagitan ng ganitong mga inisyatiba, patuloy na pinapatunayan ng Marina na ang adbokasiyang ligtas biyaheng dagat ay para sa lahat, maging sa mga komunidad sa pinakaliblib na bahagi ng ating bansa. Ito si Merwen Mendoza Andong para sa Marina D G T V News on Deck.